Ganitong plaka, mga kaibigan natin at mga tropa, mga followers, mga bagong followers, ang maaaring mahuli or pwedeng mahuli ngayon darating na November one, twenty twenty-five. Ito po. Sample po yan na pwedeng mahuli at magmulta ng five thousand pesos. Yung mga ganang klaseng temporary plate at yung mga ganito, ma'am, mga kaibigan natin. Yan. Meron tayong mga registered plate or M V file. Ayan, may ganun kasi eh. Tapos may M V file din na ganun. Ayan. Iyan yung mga kalimitan na pwedeng mahuli. Lalo na ito. Yan. Walang plaka. Matik yan. five thousand pesos na po agad ang magiging penalty ng mga yan kung sakasakali po na hindi tayo makakuha ng bagong plaka. Kasi nga po, base doon sa labas na memo or doon sa post sa posting po ni L T O. Ngayon lang, kapo-post lang po nila ngayong October one, twenty twenty-five na hanggang November one o November one start na po silang manghuli ng mga wala pong bagong plaka. Ayan, no, tulad yan, meron doon M V file, ito walang plaka, ito wala rin plaka. Yan po yung mga yan, eh, subjected po yan na mahuli or pwedeng matikitan kapag po yan mga dumaan sa L T O or sa mga, uh, deputized, pwede po silang mahuli. Ngayon, yung ganun po. Yan. Ganyan po ang ginagamit natin ngayon. Sa mga taga Calabarzon o sa mga nakukuha natin plaka, meron po tayong mga nakukuha plaka na kulay green tsaka kulay red po. Legit po yun. Wala po magiging problema tayo dyan kung ang plaka ninyo ay anumang kulay. Basta importante, meron po tayong plaka na malalaki. Okay? Yan. Yan po yung mga malalaking plaka natin. Kaya mga kaibigan, sa mga followers natin, sa mga bagong followers lang natin. Okay? So, kung ang motor ninyo ay twenty eighteen pataas, maaari na po kayong kumuha sa mga district office or maaari na pong kumuha sa mga regional office at doon po sa kasa. Kasi nga po, lahat po ng plaka na yan or sa mga plaka na yan, eh nandoon po yan. Hindi nyo po makukuha yan sa mga caravan na tulad na ginagawa natin. Yan po yung twenty eighteen pataas up to now. And then, yung ating pong twenty thirteen pababa naman, eh naman, eto naman mga kaibigan, eh yung mga makikita nyo po sa L T O tracker kung meron kayong plaka or wala. Kapag po may lumabas sa L T O tracker ninyo na meron ng plate number doon, eh hindi na po tayo makakakuha sa mga caravan. Kailangan nyo po na ipa-deliver na lang yan. Pero kung nakalagay doon sa L T O tracker mo, halimbawa may nakalagay dyan na sabihin natin na M V file, okay, pero tama naman, M V file naman na nakalagay. Ang mangyayari po dyan, pwede po tayong kumuha sa mga caravan kasi nga po, yun po ang mga pwedeng gawin natin. Okay? So yun mga kaibigan na dapat natin tandaan, na dapat natin malaman Ngayong November one, twenty twenty-five. Maganda yung motor natin. Makikisig, maangas. Tapos wala namang plaka. Eh, magmumulta po tayo niyan ng five thousand pesos. Sa mga gusto po magpakuha ng bagong plaka, okay? So, pwede naman po tayong mag-P M sa akin. So, sana ma-replyan ko lang lahat kasi nga po, uh, mga twenty seventeen or twenty fourteen or twenty fourteen hanggang twenty seventeen pa, maaari po natin makuha yung mga bagong plaka ninyo. Okay? Basta ito po ay nasa Region four A at ito po ay nasa N C R. Okay? So, ayan mga kaibigan na ingat po tayo palagi. At inuulit ko, November one, start yan. Manghuhuli na po si L T O ng mga hindi gumagamit or wala pang mga bagong plaka tulad niyan, tulad yan, tulad niyan, tulad nun, at syempre tulad nun. Yan, maaari po yung magmulta, maaari po yung matikitan. Ito pa, o, dagdag na rin natin to. Ayan o. Yun o, kasama na rin yan. Yan, maaari silang ma-penalize or magkaroon ng penalty kung sakasakali na mahuhuli naman. Okay, five thousand pesos ang multa kapag po kayo nahuli, natikitan, at nagkaroon ng violation. Yun lang, maraming salamat and bye-bye! Thank you.